So, ayan guys. Pupunta ulit ako ngayon sa ilog. Maliligo ulit ako sa ilog. So, ayan. Dito ako dumadaan. Solo lang ako. Ngayon. Medyo malayo-layo ang aking lalakarin bago makarating dun sa ilog na aking pagliliguan. Ayan. Dadaan naman ako ngayon sa putol na tulay. Ito siya guys. Putol na tulay. Dahan-dahan lang, luway-luway, baka ako'y mahulog. Ay makakauwi pa ng bingot. Uy, naglalakad ako sa kainitan <laughs> para lang makaligo sa ilog. So, ayan, patuloy. So, ayan, patuloy ako naglalakad. Aakyat ako ng medyo matarik na daan. Ayun. Tapos lulusong ako ng medyo matarik ng kauntian lang. Pagod! Pagod, pagod, pagod. Tapos lulusong ulit ako sa matarik. Matarik na daan. Ayun siya guys. Ayun, ayun, ayun. Tuturo ko sa inyo kung paano ako bumababa rito. Siyempre may dalang paon. Para ako'y habang naglalangoy ay ginaganahan kumain. Hala, labo! Oh my God. Ulan nga pala kaya medyo lumabo. Ayan. Ayan, bababa tayo ngayon. Labo ang tubig. Ay! So, ayan, nandito na tayo. Ayan, nandito na tayo ngayon sa ilog. Titingin muna tayo sa kawayan na ng hipon. Ay, may hipon. May hipon. Ayun siya guys. Ayun, nakakita ako ng hipon. Galing ito sa kawayan. Dito siya guys galing. Hahanap pa tayo, baka meron pa. Siyempre, itataktak muna natin. Wala na. Pero bago ang lahat, maghuhukay tayo ng paglalagyan ko ng hipon. Para hindi makawala. Habang ako ay nanguhuli. Ayan, yan ko siya nilagay. Ayan siya. Tapos tatakloban natin siya ng tsinelas. Ayan. Ngayon, hahanap ulit tayo. Maghinaw lang ako ng kamay. Ayan. Ngayon, tingin ulit tayo ng hipon. Dito sa kabila. Tingnan ko kung may lubog na. Ayan, meron. Meron siguro. I'm sure. Sure ball na to.
Pero lubog eh. Ah, wala. Wala. So, hi guys! Nandito na ako ngayon sa aking liliguan. Medyo malabo nga kasi kauulan lang at kababaha lang ng hindi naman malaki yung baha. So, ayan, medyo malabo yung tubig pero okay lang. Mahalaga makakapagbabad ako ulit. So, ayan, may baon akong mangga, tapos toyo. Ito siya isasawsaw. Toyo with asukal. Wala lang sili. Wala sa sili. Sarap maglangoy. So, hello guys. Alam niyo ba kung paano ako kumukuha ng tubig na maiinom ko dito sa ilog? Siyempre, naghuhukay po ako dito sa buhanginan. So, tuturuan ko kayo ngayon kung paano ako maghukay at paano ako nakakakuha ng malinis na tubig. So, may cup ako ngayon. Then, maghuhukay ako dito. Tuturuan ko kayo guys. Siyempre, bago ko naman talaga inumin yung tubig, eh, malinis. Naamoy ko muna siya kung may amoy. Pag may amoy, siyempre, reject. Hindi ko iniinom pag amoy layak. Pero kadalasan, hindi talaga amoy layak ang tubig. Tara! Nakakuha ko ng bao. Mas matibay-tibay. Maganda siyang panghukay. Medyo malalim ng konti pero carry pa. Ayan, may tubig na konti. Medyo lawak-lawakan natin. Ayan na siya guys. Oh, medyo malabo. Siyempre, gagamitan natin ito. Kailangan pakatihin yan. Pakakatihin muna bago inumin.
Diba? Libre na ako sa tubig. Kailangan kating-kati yan. Ayan, nilalaglag yung buhangin. Kadalasan kasi, syempre, malayo kami. Malayo kami sa bilihan talaga ng tubig. Kaya sa ilog na lang kami tumatabo ng tubig na inumin. Total, malinis naman siya. Kasi nililinis siya. Inaamoy muna siya bago inumin. Yan, medyo nalinaw na. Nalinaw na siya. Tapos guys, grabe. Ang sarap ng tubig at ang lamig. Kahit hindi ka na magyelo. Pero hindi naman siya talaga as in malamig na malamig ha. Normal lang siya. Pero alam mo, feel na feel mo yung lasa ng tubig. Ayan na siya guys. Medyo malinaw na ng konti. Konting, konting pagpapalinis pa. Kami ni sasala namin yan sa telang puti. Pero ako, hindi naman ako, ano, kaya okay lang sa akin kahit hindi salain. Hindi naman siya kasi talaga madumi. Diba? May tubig na ako. Oh, see? So, ayan na siya guys. Yung tubig, sasalukin ko na. Oh, ayan. Diba? Normal na water na siya. Oh. Ito. Oh. Yun yung tubig. Tubig bukal. Kaya ko ipapakita ko anong resulta, kung gaano kalinaw at gaano kasarap at gaano kalinis yung tubig na tinabo ko. And syempre, ipapakita ko rin sa inyo na kung papaano ko iniinom at kung iniinom nga ba talaga ito at kung anong lasa ipapakita ko sa inyo. And para maniwala kayo na pwedeng inumin ng tubig ilog. Ayan na siya guys. Aamoyin ko muna. Wala siyang amoy. Hindi siya amoy layak. So, iinumin ko na siya. Sarap. Sasadlok pa tayo. Then, inom ulit. Sadlok ulit. Ayan siya guys. Oh. Then, inom ulit.
Sarap, guys. Diba libre na ako sa tubig. Libre na ako sa pagbili ng tubig kasi dito pa lang sa ilog, eh, libre na, masarap pa. Sariwa pa. Diba? So, pauwi na ako. Ay, mali ang daan. Mali ang aking daan. Pauwi na ako ngayon sa bahay. Tapos na ako maligo. I mean, tapos na ako mag-swimming. So, magsha-shampoo na lang ako sa bahay. And maghahabon, magtu-toothbrush, yun na lang.